What's up, what's good mga Lodz? Good morning. So, kamusta kayong lahat? I'm hoping and praying na sana nasa mabuti kayong sitwasyon at kalagayan palagi, no? So, welcome back again to our YouTube channel. And for today's video is, yeah, of course, I will drop Rashard, or we will drop Rashard to school. Kasi wala na siyang school bus. Hindi na covered ng school bus yung area namin. And then, yeah, we'll do some errands. Of course, lumipat kami ng bahay, so we need to change all our IDs, info, like yung address namin. So we need to go to BMV to get our license update. Yung mga details lang nun. So ganun talaga dito, no? Pag lilipat ka ng bahay, you have to change your address also sa government. Kasi yung mga mails namin, doon pa rin dinadala sa apartment yon. Sigurado may mga laman na yung mailbox namin doon. But then, I surrendered also the keys doon sa mailbox. So, hindi na namin, wala na kami access doon. So, kailangan namin palitan yung address namin. So, that's what we are doing now. Alright, so lahat kami. So, pero si Rashard, hindi na kailangan sumama. Kami lang tatlo. Si Missy, si Keisha, tsaka ako. Si Rashard, hindi na kailangan. Automatic na siya sa amin. So, yun lang. Sama kayo sa amin for this day, video. Alright. Dito na kami sa school ni Rashard.
Do you have to wait to be there?
Pila yung mga nagda-drop off.
I think it's for that yellow thing.
Pila. Wala na siyang bus. <laughs> Kawawa. Walang bus. Kawawa. Kawawa ako. Hatid sundo. <laughs> Lalaman.
Don't drop you.
Bye. Siya.
What did they say?
I don't know.
Let me see. See you! Kailangan pala natin mag-park at hihintayin pa natin si Mami. Dito muna tayo. Pumasok si Mami sa loob. Kausapin niya yung office.
A few moments later.
Mag-grocery na rin muna pala kami, mga Lodz. At nagsasawa na sila kaka-air fry ng pagkain. <laughs> Yung mga nasa freezer. Mag-grocery muna kami saglit. Yan si Mrs. galing duty yan eh. Diretso na siya. Mamaya na naman matutulog yan. Yesterday. What are those? Oh, masarap to, mga Lods. Mura pa ako. Oh, put this also. Let's go. Ito, apple juice, zero sugar.
Ooh.
No added sugar, you want?
Is that?
Go get it.
Mom, can I buy the brownie mix?
Ah, pupunta rin pala kami mamaya sa Aldi. Mag-Aldi din kami. Mura sa Aldi, anak.
99 cents.
Yeah, it's a dollar? No. In Aldi, it's like 78 cents.
Lambot na ng mga to.
Yeah. We're going to Aldi later, so we'll go there. Sayang pa yung ilang cents. <laughs>
Where do you get your steak?
Sarap niya, no? Kumuha kami. Tignan natin kung masarap. Ito.
Oh.
Breakfast. Pa kami nagbe-breakfast pare-pareho eh. Kumpleto din dito, mga Lods. Ang dami, tsaka mura. Medyo mura dito. Kaya dito kami madalas namimili.
We need
Almusal tayo ng ano, donut. Kuha ka nito. Kunin mo yan, tsaka to dalawa.
Gusto ko yung nabibili dun sa ano.
Tsaka to.
dalawa each.
No, isa nito, tsaka dalawa nito.
Why don't you get a box?
Where?
There, nasa
Breakfast tayo ng donut. Kasi ito panulak natin, mga Lods. <laughs>
Mm.
No, you like that?
You said this one.
No, I don't like that.
I want the jelly.
May laman ba sa loob?
Yeah.
Oh, dami oh. Hoarding kami sa donut. <laughs> Mura lang eh. $1.19.
One.
Let's go.
Wait, wait, wait.
Kahit wag mo nang pakasaran ako. Favorite ni Rashard. Favorite ni Rashard, mga ano eh. Sakit sa bulsa eh. Ano meron dyan? May promo ba dyan?
This one?
So, yan ang mga style, mga Lodz. Kukuha mo cart, yung bulilit cart. Bulilit cart para hindi ano, hindi mapilitan bumili ng madami. <laughs> Pero mamaya mapupuno rin yan. Hindi, pero pupunta pa rin kami kasi sa isang ano eh, sa isang
Ano ba masarap dyan?
tindahan sa Aldi eh.
Ito ba masarap? General?
Pupuno't mapupuno yan mga Lodz. Pero okay lang yan, at least hindi ganun kalaki <laughs> yung cart. Ano?
What is it?
Burger patty, 17 lang. Ilan yung laman? Dami niyan.
Uy, bread pa. Wala tayong bread. Saan bibili ng bread?
Kuha siya isa.
Ano?
Baka bumili.
Aldi?
Ano pala kaya?
Saan kayo? Saan sila? Iniwan na ako ah. Buti na lang, hindi sila umistop dito. Dumiretso. Ay, hindi. Nakakuha na sila ng ganyan. Mga french fries. Mura talaga dito mga Lodz eh. Abot kaya eh. Abot kaya ang presyo eh. Lagi pa naka-promo. Ang daming mga promo dito eh. Yun. Dito umistop sa mga ice creams.
Nasa ba yan? Bread? Ay, mamakain ako. No chocolate cookie dough. Gusto ni Coach chocolate chip. Cookie dough ang gusto ni Rashard, di ba?
Yeah.
Ano?
Cookie dough.
Pag na, ano, pag natutunaw, paano?
Ano yung kinuha nyo? Anong flavor yan? Yung isa?
Butter pecan.
Oo.
Kaya tingnan mo.
Kuha rin tayo nitong isa. Mukhang masarap eh. Ate! Milk. Hindi, doon ko nabibilan si Rashard ng milk sa Aldi. Mas mura doon. Meron kasi, ganun yung mga market eh. Merong may mura dito, mahal sa kabila. Mahal dito, mura sa kabila. Tulad yung milk ni Rashard. O dito, nasa 3 plus. Doon, 2 plus lang. So, doon na tayo bibili sa Aldi.
Tignan natin magkano damage.
3.99.
Oo, huwag mo taob na yun. Pag natunaw, tatapon.
Medyo ang dami din eh. Oh.
Oo, doon pa rin Place your item in the bagging area.
Okay na. Araos na. Isang ano pa ulit. Isang tindahan pa yung pupuntahan namin. May mga bibilhin pa kami iba doon na medyo mahal dito. Like yung milk, yung egg. Doon ako bibili sa Aldi. Ito lang yung napamili. Konti lang. Alright. Dito muna kami sa post office. Palit ng address din. Then sunod sa driver's license. Kailangan din dito magpalit eh. Kailangan mo rin palitan yung address mo sa post office. Ah, daming gagawin. <laughs>
Ipit ka ba?
Tapos agad. Buti mabilis lang. So next stop sa Aldi. Grocery ulit. Tapos ano na, driver's license na sa BMV. Oh, let's go, let's go. Busy kami ngayong araw nito. Aldi naman! Saan sila? Punta na sila dun. You know. Dito naman kami sa Aldi. Mamimili lang saglit. Busy kami ngayong araw ah. Well, anyways, hindi lang naman ngayong araw. Ilang linggo na akong busy ah. Lalo na ako. <laughs> Let's go. Okay na ulit din. Okay na ulit. Mabilisan lang. Yan lang yung napamili. Ano yan. So, pupunta na kami ng BMV. Change our ano, address sa driver's license namin. Medyo malamig. Maganda yung sikat ng araw pero ang lamig. Like 8 degrees Celsius. Whew! So, lagay ko lang to sa kotse. We're here. Sila. We're here. Dito na kami sa BMV. Sana mabilis lang dito mga Lodz at naantok na si Mrs. Ako rin, inaantok na. Well, so susunduin ko pa si Rachel mamaya sa school. Tapos may practice pa siya ng ano, basketball mamaya. So, yun. Mamaya ulit. Bawal yata dito. Nakakuha na kami ng number. 98 and 99. Sana mabilis lang. Pero narinig ko tinawag na 97 eh. So, sunod na kami dyan. For sure.
Okay na mga Lodz, tapos na. Pero hindi pa totally tapos. Medyo meron lang kami nakalimutan na isang documents, pero to follow up na lang. Dalhin na lang namin siguro bukas ulit. Bukas naman daw sila. So, yeah, pauwi na kami. At yung mga pinamili namin, ay, hindi ko pala nasara yung ano, bintana. At yung mga pinamili namin eh, tunaw na. So, biyahe na kami ulit pabalik nito. Arigo. So, dito na kami. Kadarating-dating lang din namin. Nakakaantok. Yun nga, no, yun yung ginawa namin. Parang almost half of the day na yung ginawa namin na yun. Hatid kay Richard. Tapos grocery. Tapos yun nga, nag-change kami ng address sa post office tsaka sa ano, sa BMV, sa driver's license. So, yeah, yun lang ngayon. Tinatanggal na namin yung mga pinamili namin. Ilalagay na namin des ano, papasok lang namin. Yan, magulo pa rito. Hindi medyo yan eh. Talagang magulo pa dyan. Kasi nga, halos kalahati ng gamit nandyan. Yung iba nando sa loob sa main floor sa ano, sa living room. So, yeah, as I said, no, unti-unti namin gagawin yan. So ngayon, inasikaso lang namin muna yung pagpapalit ng address kasi importante din yun eh, para hindi na dun dumating or hindi na nila dun ipadala sa luma o sa dati namin tinitiran yung mga documents, mails, anything na ano. Kasi yun yung address pa rin namin eh. So kailangan namin palitan nga yun. Alright, so siguro yun lang muna. Yun lang ang update, yun lang ginawa namin for today. And pahinga muna maski pa paano konti. Tapos susunduin ko na rin si Rashard maya maya. Tapos mag-practice din siya ng basketball. Alright, so again, maraming maraming salamat, especially sa mga nakaabot. If you're still here with us up to this part, maraming maraming salamat. I really appreciate you guys. And shout out to all our subscribers. And if you don't subscribe yet into this channel, please, again, considering doing so, subscribe please to our channel. You will be a big impact. Once again, I'm telling you, it will be a big help to our channel, mga Lods. Alright? Maraming maraming salamat. Stay safe and God bless you all.